Oh, anong gagawin?
Ayan.
Inhale, exhale.
Oh, ah. <laughs> Nay, tawa mo na dyan, tawa. Ah. <laughs> Nay!
Ano ga?
Yeah. Okay ka na. Okay ka na.
Mm.
Ah, ayan.
Oo, okey na.
Oh.
Ayun. Hmm.
Okey na, isusulong ko lang ang kanin, isusulong ko lang ang
Oh, sa.
<laughs> Hindi pa pala okey, nasusunog ang kanin. <laughs> Aray ko, ano ba 'yan, nasusunog ang kanin, oh, sige.
Ah. Ah, oo, sige, oh.
Oh, sige, sige. Oo, sige,
Oh, relax, exhale uli,
Isulong na.
Nay.
exhale.
Oh.
Ipatong ang cellphone, ipatong ang cellphone para hindi naibo.
Exhale.
Oh, sige. Oo. Yan.
Ay.
Naku, madilim, bakit madilim?
Nay! Nay!
Di sa maliwan.
Nay!
Oh, ayan, ayan, hmm.
Oo.
Ganito.
Oo. Oh.
Kahit di naman nag kahit hindi naman nagpapaani, maraming nagbebenta ng palay.
Yes.
O, di ba?
Pero ngayon, hindi lang naman si Kaimay ang nag-ani, meron pang
Kahit
Ah.
susunod na mag-aani, sino yun?
Oo, oh.
Ako, wala naman signal lang inay eh.
Ayusin niyo ang signal niyo nay, ayusin niyo ang signal niyo, signal wala.
Ah. Ay, wala Oh, may signal na diyan.
O maupo ka, relax ka lang.
Meron na. Ay wala din wala dito silya.
Asan yung silya mo?
Oo.
Oh, may may signal na.
Nay!
May gusto may gusto nga palang bumili ng motor eh. Ineng.
Ha?
May gustong bumili.
Ng?
Ng hand tractor.
Magkano?
Aba, hindi ko ikaw magpepresyo nun.
Magkano bili ko diyan?
Dahil dahil ay second hand.
Mag
Ay second hand na daw, second hand, di ba na presyo talaga?
Second hand, dalawang beses pa lang na nagamit yan, loko pala sila eh.
Oo, oo.
Hmm.
Hindi, papakausap niyo muna sa ate kung sino yun. Para sila magkausap.
Oo, oo, si Ulugoy? Si Ulugoy?
Oh, ay binebe binebenta ko yan ng ano, ng, ah, kasi nga 30 30 magkano yung bili ko diyan Nay, magkano yung nasa resibo?
Magkano ba ang bili mo dyan, te?
Hindi ka 35, 36?
36,000 yan eh, 30, ibebenta ko ng 30.
Oo, oh.
Kasi dalawang beses lang talaga nagamit yan.
Oo.
Sabihin mo, inay, dalawang beses lang nagamit.
Oh, sa sasabihin.
Oo, at hindi yan ano, hindi yan ano, ibibigay ko na ng 30, kung ayaw ng 30 'di 'wag nila, gano'n yun.
Oo, oo.
Basta naka-fix ang aking presyo diyan sa 30, cash.
Oo.
Ayoko ng hulo ayoko rin ng hulog-hulugan kasi kung ayaw nila, wag nila nay, kasi nga gagamitin ko yan sa bukid.
Oo, tsaka
O, kumbaga, eh, kung kayang bilhin ng 30 cash, okey. Kung hindi naman at hulog-hulugan, ayoko ng hulog-hulugan, ako na lang ang gagamit.
Oo, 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 oo.
Oo, yung kay Ineng, yung kay Ineng, yung kay Ineng, makinig ka na, eh.
Nay,
Ah, sa, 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 sa iyo na. Sa iyo.
sabi ko, sabi ko,
Oo. Ah.
yung palay kahit di naman nagpapaani dyan, may mag-alok lang na, magtatanong ka lang kung saan meron palay na na binibenta.
Oo.
Tapos, yun nga ni, oh, meron ba dyan?
Oo. Magpapaanib din ang ano, si, si, Ber, si Berto at saka sa ang kuya mo. Piling na, na munay.
Kailan naman? Kailan?
Ay, ano, palay. Babago sa mga sabaw.
Ay, makakapunta ka pa dun, Neng, Neng.
Babago pa ang magbubulbul ang.
Pagdating mo doon tag-anihan pa, ikaw na mismo.
Ay, ako na lang, inay.
Oo.
Kasi bago pa lang naman nag-aanihan ngayon, ikaw na lang mismo ang pupunta doon sa bukid, Neng.
Oo, oo.
Ah, ah.
Yun.
Ah, oo.
Ako na lang ang bibili ng palay dyan, Nay.
Oo. Ikaw na lang.
Mm, ikaw na lang, Ineng. Yun muna ang iyong business ngayon kasi yun ang kikita talaga. Habang ikaw ay nagagawa ng damit, oo.
At saka yung tahi.
'Di ba, panalo.
Nagagawa ako ng merienda eh.
Oo, tapos may ku- may lutuan ako doon, Ning, ha. Alagaan mo yung lutuan natin doon. Lahat. Lahat kaya nga sabi ko sa iyo, yung gamit mo ko doon, gamit mo rin.
Oo, bibidyo, bibidyohan kita. Bibidyohan kita, te. Ano ka ba?
Oo.
Ay, di yan. Pa nagbablog ako.
Alam ko namang malinis ka, maalaga ka. O yun. Kaya lahat ng gamit doon, gamitin mo. Basta yun ay ano, isipin mong sa iyo yun, ha?
Te! Te!
Oo.
Mm.
Oo.
Te, ito, oh, tahi ko lang yan, oh.
At yung gasol eh, baka
Ito. Tinahi ko
Yan,
yung ano, yung partner.
lang yan.
panalo. Pana Neng, marami kang bibintahan yan sa probinsya. Sabi ko sa iyo, punta ka doon sa mga Tiyo Roman. Doon.
Baka ano.
Punta ka doon sa, ang inay, maraming alam na place. Doon, di ba, Nay, no? Sa Sakoro.
Ayan, oh.
Sa Sakoro, ang dami.
Ah, ano ba yan? Ano ba yan?
Oh, di ba?
Tinahi ni Ining.
Di ba?
Oo.
Damit?
Tinahi niya.
Oo.
Hindi na ako nabili. Aba, ayan, oh.
Oo. Oo.
Oh, di ba?
Ito nga eh. Tahi mo na yata.
Kaya nga.
Ang ini.